Isang babae ang mamamasukan bilang isang katulong sa mag-asawang mayaman, ngunit hindi lingid sa kanyang kaalaman na ang lalaki na kanyang magiging boss ay tirador ng mga nagiging bagong katulong nito, kaya sa pagpasok na iyon ng babae sa buhay ng mag-asawa ay dito niya na rin mararanasan ang mga kasamaan na gagawin ng boss niyang lalaki. Bagaman hindi nga kaaya-aya ang mga mangyayaring iyon sa katulong at sa amo nitong lalaki, ngunit tila ba ang babae ay sadyang makikipaglaro ng apoy sa tao na alam niya naman na may asawa na. Subalit ang pagpasok na iyon ng babae pala sa buhay ng mag-asawa bilang katulong ay kanya palang matagal ng pinagpaplanuhan, at ang dahilan naman noon ay may isang tao siyang sobrang halaga sa kanya ang nais niyang bigyan ng katarungan mula sa mag-asawa na tumapos naman sa buhay nito. Halina at ating talakayin na kung hanggang saan nga ba aabot ang mga delikadong gagawin na iyon ng ating magiging bida ngayon. So without further ado, let's go to the video. Siya si Carmina, kasalukuyan naman siyang nagtungo sa bahay ng mag-asawa upang simulan na nga niya ang pagtatrabaho doon. Makikilala rin naman ni Carmina ang isang katulong na kanya ring makakasama na nagngangalan namang Sabel, ngunit habang hinihintay naman ni Carmina na lumabas ang kanyang mga magiging amo ay tila ba nakarinig agad ito ng mga ingay ng mag-asawa na kasalukuyan namang nagkakangkangan. Ating kilalanin naman ang babaeng magiging amo ni Mina na nagngangalan namang Eva. Sa unang araw na iyon ni Mina bilang katulong ay pinapaalam naman sa kanya ni Sabel na ang amo nilang si Eva ay sobrang metikulosa sa lahat ng mga bagay, kaya binabalaan ni Sabel si Mina na huwag nga raw dapat itong magkakamali sa kung anuman ang ipag-uutos sa kanya ni Eva. Sa kwartong tutuluyan naman ni Mina ay may makakasama rin itong isang katulong na nagngangalan namang Ana, kaya sa pagiging baguhan na iyon ni Mina sa bahay ng mag-asawa ay palagi naman nakagabay sa kanya si Sabel at Ana. Nang makilala naman ni Mina ang boss niyang lalaki na si Adan ay tila ba ang kanilang mga tinginan ay meron na kaagad ibig sabihin. Kaya sa unang kita na iyon ni Adan kay Mina ay alam niya na nga kaagad ang gusto niyang gawin dito. Kaya inutusan ni Adan si Mina na dalhan nga raw siya nito ng alak na maiinom habang siya ay nakatambay sa lugar ng mga alaga niyang ahas. Subalit nagpresenta naman si Sabel na siya na nga lang raw ang magdadala ng alak patungo kay Adan, ngunit nang makita ni Adan na si Sabel ang tumungo sa kanya kaya medyo na-disappoint ito. Dahil naman sa tirador nga ng babae si Adan kaya si Sabel na nga lang muna ang kanyang binomba na tila ba na madalas na rin nilang ginagawa ng sila lang dalawa. Habang pagtagal namang iyon ni Mina bilang katulong sa bahay ng mag-asawa ay dito niya na rin unti-unting matutuklasan ang mga kababalaghan na nangyayari sa kanyang mga amo at kasamahan nito. Sa patuloy na malalagkit na tinginan namang iyon ni Mina at amo nitong si Adan ay napapansin na rin naman ito ni Sabel.
Kaya agad na binalaan ni Sabel si Mina tungkol nga sa pagiging malapit nito kay Adan. Alam kasi ni Sabel na kung anong klaseng tao si Adan at ayaw nito maranasan rin ni Mina kung anuman ang kanyang mga nararanasan tungkol nga sa kahayupan ng amo nilang si Adan. Subalit tila ba si Mina ay walang pakialam sa mga sinasabing iyon sa kanya ni Sabel at gusto niya pa rin ipagpatuloy ang makipaglaro ng apoy mula kay Adan. Kaya nang minsan na sinama si Mina ng kanyang boss na lalaki upang ipag-drive naman si Eva at sa mga oras na iyon ay dito na rin magagawa ni Mina ang makipaglaro mula kay Adan. At habang wala sa sasakyan si Eva ay dito na rin tuluyang pasimple na nagkangkangan ang dalawa. Kaya nang makaraos naman si Adan ay binigyan niya ng pera si Mina upang kabayaran nga sa katas ng ginawa nito. Subalit tila ba nabitin pa si Mina sa ginawa nila ni Adan kaya nagawa niya pa itong bigyan ng sukli sa pamamagitan ng pagkamay niya ng tarugo ni Adan. At dahil doon ay lubos na namangha si Adan dahil nga sa pagka-wild ni Mina. Ang katulong na kasamahan naman ni Mina na si Ana ay kasalukuyang nangangailangan ng pera dahil kailangan niya raw ng pangpiyansa sa kapatid niyang nakulong. Sambit naman ni Mina kay Ana na kung gusto raw ba nito na siya na ang magsabi sa kanilang boss na si Adan upang makahingi nga ng tulong. Sambit naman ni Ana kay Mina na siya na nga lang raw ang personal na hihingi ng tulong mula sa kanilang boss, kaya nang tuluyan naman ang nakapagsabi si Ana at nakahiram ng pera kay Adan ay sambit sa kanya ni Adan na mauna na nga raw itong tumungo sa lugar naman ng lalaki nilang tagabantay. Kaya sa pagdating na iyon ni Ana sa lugar ng kanilang boy ay dito na rin mabubunyag na kasintahan din ni Ana ang kanilang boy. Subalit hindi rin lingid sa kaalaman ng B F ni Ana na ang bawat tulong na ginagawa sa kanila ni Adan ay mayroon palang kapalit ito. At ito nga ay harap-harapang ginagamit ni Adan si Ana habang ang B F nito ay wala namang magawa kundi manahimik na lang at tanggapin ang lahat ng mga kahayupang iyon ni Adan. Subalit sa mga nararanasang iyon naman ni Sabel at Ana ay mayroon pa palang isang dating kasamahan sila ang mas malupit ang sinapit sa mag-asawa. Mabubunyag kasi doon na ang dating nakasama nila Sabel ay siya palang ate ni Mina. Nagpasya nga si Mina na alamin ang buong katotohanan tungkol nga sa biglaang pagkawala ng ate niyang si Monica. Kaya ang lahat ng mga pangyayari namang iyon kay Monica ay nasaksihan rin pala ni na Ana at Sabel. Sa una ay maayos naman daw ang pasikretong relasyon ni na Monica at Adan, ngunit habang sa pagtagal ng relasyon ng dalawa at sa hindi inaasahan ni Monica na siya ay mabubuntis, kaya nagpasya na lang ang ate ni Mina na aalis na nga sa lugar ng mag-asawa. Subalit ang pagbalik na iyon ni Monica sa bahay ni Adan at sa hindi niya inaasahan na alam na pala ni Eva na siya ay nabuntis ni Adan. Kaya sa kagustuhan namang mawala ni Eva ang nasa tiyan ni Monica kaya kinulong niya ito at nilapastangan. Masakit pa doon ay nagawa rin ni Eva na ipag-amit si Monica sa mga lalaki niyang trabahador. Lubos naman ang pagmamakaawa ni Monica kay Eva na palayain na nga siya at hindi naman daw siya magsusumbong kahit kanino. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi nga siya pinagbigyan ni Eva. Kaya dahil doon nagpasya na lang si Monica na tumakas nang nagkaroon siya ng pagkakataon. Subalit sa kasamaang palad na sa pagtakas na iyon ni Monica ay ito na rin pala ang magiging dahilan ng kanyang katapusan. Kaya sa mga nalamang iyon ni Mina ay lubos ang kanyang naging sama ng loob.
At dahil sa mga nangyaring iyon sa buhay ni Namina at kasamahan nito ay dito na rin sila nagpasyang tatlo na tapusin na nga ang mga kasamaang iyon ng mag-asawa, hanggang sa nagawa na rin nila ang mga karapat-dapat na parusa sa mag-asawa na lumapastangan nga sa bawat buhay nila. Kung nais nyo pa ng mga ganitong movie mga Lodi ay huwag nyo sana kalimutan na mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating upload. Adios amigos!